Sa kabila ng pag-ulan, isang makapangyarihang patotoo ng biyaya ng Diyos ang nasaksihan sa Elder's Crusade na isinagawa sa Barombong Mapaya two, Occidental Mindoro sa ilalim ng Harvest twenty twenty-five. Sa temang Kanlungan sa Bagyo, pitong gabi ng pag-aaral, panalangin at bukas na talakayan ng isinagawa na nagbunga ng walong bautismo, kabilang ang isang batang babae na buong tapang na tumugon sa panawagan ng Panginoon. Ang kwento na nagtatagumpay at lumalagong gawain sa bahaging iyon ng
Sa kabila ng pag-ulan at pangambang dulot ng tagulan, isang makapangyarihang patotoo ng biyaya ng Diyos ang nasaksihan sa komunidad ng Barombong, Mapaya dos, San Jose Occidental, Mindoro sa isinagawang Elder's Crusade sa ilalim ng inisyatibong Harvest twenty twenty-five. Sa pakikipagtulungan ni Sir Florence Domingo, isang Adventist at college faculty na residente ng lugar, isinagawa ang programa sa tabi ng kanyang tahanan. Sa kabila ng ulan, sa panalanging may pananampalataya, napasimulan ng Elder's Crusade na pinangunahan ni Doctor Wenceslao Pagia Junior, Head Elder ng Hope S D A Church. Sa temang Kanlungan sa Bagyo, pitong sunod-sunod na gabi ng pagtuturo, pagsamba at bukas palad na diskusyon ang isinagawa. May apat na pung kabataan ang lumahok sa storytelling sessions habang tatlumpung katao naman mula sa komunidad ang dumalo sa adult sessions. Nagbukas ang puso ng marami. Maraming katanungan ang lumabas tungkol sa langit, Sabado, pagkain at kaligtasan. Isang patunay ng kanilang lumalalim na pagkaunawa at interes. Sa huli, walong tao ang binautismohan sa Aroma Beach noong June twenty-one, kabilang si Rian May, labing isang taong gulang na batang babae mula sa Mapaya Dos na tumugon sa tawag ng Diyos. Kahit siya lang ang naglakas loob mula sa kanyang komunidad. Ang Elder's Crusade ay hindi lamang isang matagumpay na programa. Ito ay naging simula ng mas malawak pang misyon sa Mapaya Dos. Sa susunod na mga linggo, inaasahan ang Bible studies at home visitations bilang ikalawang yugto ng evangelism sa lugar. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Jeush Madayag nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.